Hello guys! Happy Friday! Friday na, ilang tulog na lang, day off na naman. Ang init ngayon. Sobrang init. Sobrang init sa labas. Hi! Nandito tayo ngayon sa Ho Man Tin. Ayan, pupunta tayo sa palengke. Magma-market. Kita nyo ba guys, ang sikat ng araw? Ayan, ang sikat ng araw. Sobrang init. Tapos wala akong dalang payong. Buti na lang humahangin ng konti. Bye-bye na guys. Malapit na ako sa palengke. Bye-bye.